Wow. Dami. So, kukuha tayo ng pinakamurang noodles. Masarap. Ito, mukhang masarap naman. Ito kaya. Ito na yung kukunin ko. 7 baht lang to. Ito pala yung kukunin ko kasi mahilig ako sa shrimp. Kuha tayo ng crab stick.
Ng alin? Anong gusto mo? Sausage?
Baht lang to. 17 na. Kuha tayo ng itlog. 12 baht. Tayo ng leeks. Kuha tayo ng leeks. 10 baht. So, ito yung mga nabili ko. Let's check if nakamagkano tayo.
89 baht.
89 baht. Guys, so gawa tayo ng noodles natin. Nakamagkano ako dito? 89 baht kasama na tong drinks. Ito kasi 35 baht to. So, kung i-compute mo tong noodles, 54 pesos. Buksan muna natin to. Yan, lagay natin dito. Siyempre, tanggalin natin to. And then, ilalagay natin doon. So, ganito siya guys. Ilagay na natin yung toppings dito sa taas ng noodles. Lagay natin dito. Lagyan na natin ng water.
So, eto. I-barcode scanner muna natin. Ayan. And then, lalagay natin dito. Tapos, start cooking. Oh. Ayan na yung water. Ganun pala yun. Natin ng chopstick. Hintayin lang natin siyang kumulo. Ayan guys, as you can see, <laughs> kumukulo na siya. Yung pinili ko pala is Thai noodles yun. Yun yung pinaka-cheapest nila dito na 7 baht lang. Pero, yung mga like itong itlog, mas mahal, 12. And then yung leeks, 10 baht. And then, meron din akong biniling crab stick. Meron din akong biniling crab stick. Ayan, kumukulo na siya. Halo-haloin natin. Oo, ang bango. Bango ah. Tapos, kusa siyang magsa-stop kapag naluto na. May timer to guys. Diba? Ang dali-dali lang. And then, itong itlog pwede na natin ilagay. Ilagay natin. Ito ay hard, medyo parang... So, ayan guys, yung itlog, hinulog ko na dyan. Nakalimutan kong kunan. Ito siya, soft-boiled egg. Hindi pala siya dapat sinasama dito. Dapat kinakrack mo talaga siya. So, tara, tikman natin to. Ah! Oh! Tom yum. Lasang tom yum. Oo, maanghang ah. Maanghang yung sabaw. Akala ko hindi siya ganun ka-spicy kasi sabi nung babae dun, not too spicy daw. Crab stick. Woo! At ito naman yung itlog.
Sarap! Wow. Pala yung binili kong drinks na chocolate milk. 35 baht to. Tikman natin. Ang sarap. Ang sarap ng chocolate niya. Ang sarap din ng milk. Very creamy. Tapos yung lasa ng chocolate niya parang Ovaltine na sobrang rich. Ang sarap. Yummy.